For today's video, nandito naman tayo sa karagatan ng Prieto Diaz. Tingnan naman, naman natin yung mga isda. Alabang lapis, marami naman sila. Hali kayo, samahan niyo ko. Yan yung mga humingi ng isda pag ganito. <laughs> Ito si Marita, humingi naman ng isda. Ganito dito pag maraming huli sa bayan ng Prieto Diaz. Maraming humingi.
Buluat.
Parehas sa sukol ano, Dindrag.
Ayan.
Yan, yan.
Alauna.
Pinilian na. Pinili na yan.
Ayun, pwede pa yan, oh.
Pinilian na yan.
Oh, yun, pwede yan. Ayan, ito.
Kuya, dan pa ka daw. Buwa mo naman. Digda tayo ko parbutan na lalapang himot.
Ngayon na, sakon man nag
Vlogger na.
Vlogger na.
Pare, vlogger na.
Pitik ni
Hmm, shout out. Shout out. Shout out, shout out.
Shut up!
Paano?
Shout out, shout out sa
Kaya ni, paano ha? Pabot mo ha? Ang vlogger.
Ayan, din ang basa din na kay ano.
Eh, nakabuy garo ako na sana pirmi.
Ta, bantayan ta na ini.
Lipasa man sa iba.
Pili tayo patabang.
Nabuli ka na, yasin mo na.
Oh, patapatabang ka oh. Gat.
Uy, no.
Gat.
Ano yun?
Ay, mga ulas.
Di kinaya ni Uyin.
Uni nga ni, oh.
Dua-dua ho.
<laughs> Ano ko dito ya?
Yung pang ano? Yung plastic.
Ano mo dyan no? Tamaga daw kay ano? Kay Maga daw kay ano kay Biyan. Okay ano sa tindahan.
Kaya boy? Kaya dai.
Sa phone pare. Nasa phone. Diyan mo na lang tabi Yagso. Tamagad kami plastic. Oo. Oh, bakong nakahagad kami. Humingi kami kay Yagi.
Udo kay Unisto.
Buhay si Uwing ganan si Unisto.
Diyan mo sa phone.
Ano kaya? Kaya.
Duang plastic uta. Biyon mo na lang. Mga kapatid naman no.
Ano lang dito dyan, oh, tas. Diyan lang.
Bata to kung kuan.
Aray, diyan mo lang tas tulak ko. Tulak nito. Diyan lang ho, itulak nito ho. Pera, Jay. Laro. Ah! Sisintang kilo.
Ano pa? Naka sabaw pa sa patola. Hello! Mga followers! Nandito ako sa Sabang, nakahingi ng balawis, pang-ulam. Libre ha?
<laughs>
Manghihingi pa lang po kami ng balawis with plastic.
Nakahanda na po kami.
Plastic
Dapat punuin. Naghagad lang papalumpa.
Ano si Marisa, grabe ko nahagad.
Nan.
Oo.
Oo, ano niya, tat. Grabe ng laog.
Malalaki.
Yun na.
Hindi na nakajiba.
Ito, salamat sa nagbigay.
Thank you so much.
Salamat sa biyaya ng dagat.
Yes.
Bi- bigay lang to, oh, ang dami. Salamat, makakadaing na ako yung parating galing Manila. Ito na pasalubong namin, oh, sa inyo.
Galing
Thank you. Thank you sa nagbigay. Kay Kiling. Shout out kay Kiling. Salamat, Kiling, ha. Biyayaan ka pa ng maraming isda.
Thank you. Very big.
Thank you.
Pag ganitong seasons, maraming natutulungan mga kababayan natin dito sa bayan ng Prieto Diaz, lalo na yung mga nangumingi ng ulam. Kaya more blessings to come dito sa mga mangingisda sa bayan ng Prieto Diaz. Maraming maraming salamat po at maraming nahuhuli.
Alive ka, busing?
Hindi, iyan ko, iyan ako pa lang dyan.
Pan.
Ah,
I-upload mo pa lang.
Hmm.
diling ako dyan, buli <laughs> hiling ko na malakas ako.
Oo. Mahiling na ito na kasi ba nag-agi.
Sakto may hiling ng God.
Oo.
Mahiling ita kay ni Orbiho. Kita lako-lako na duha. Ini ipa na nga pinuntok sa to ni.
Maray.
Busing!
Oo.
Idol, pa-shout out si Rano J.
Oo. Shout out dyan kay Serrano J.
Nakasubscribe ako sa imo.
Dito siya sa Barangay Sabang, Prieto Diaz. Masayahan mga kababayan natin dito sa Barangay Prieto Diaz, sa Diamante, na maraming natutulungan, maraming nabibigyan. Lalo pag ganitong seasons, maraming isda. Pag may sobra, binibigyan ng pangulam. Kaya maraming maraming salamat sa mga mangingisda na patuloy na tumutulong, nagbibigay ng pangulam dito sa bayan natin, sa bayan ng Diamante, Prieto Diaz. Katulad ng mga bata, pag mayroong klase, binibigyan sila, ibibenta, mayroon silang pambaon. Inumagaan, meron siyang pa, ano, meron silang baon sa pag-eskwela kasi kahit isang ano lang, isang kilo, bibigyan sila, mga halagang sixty pesos, meron na silang pambaon bukas para sa kanilang pag-aaral. Ganito kababait dito ang mga mangingisda sa bayan ng Prieto Diaz. Pag may sobrang isda, binibigyan namin, binibigyan ng aking pamilya at ng mga mangingisda dito sa amin sa Barangay Diamante. Kaya maraming blessings na dumarating kasi binibigyan nila pag sobra-sobra yung mga nahuling isda. Mamaya makikita natin doon, marami pang isda na darating. Para dito, parang isa ng isda, anong masasabi mo sa mga mabait nating mga isda?
Thank you so much sa mga mababait namin mga isda. Libre with Balawis.
Kaya nga naman, naka malaking swerte kasi namimigay sila ng mga isda, lalo pag sobra-sobra dito ang isda sa amin sa bayan ng Prieto Diaz. Kaya more blessing talaga ang darating. Kaya araw-araw palaging may huli. Maraming maraming salamat sa ating mga magigiting na mga isda sa bayan ng Diamante, Prieto Diaz. Binibigyan lahat ng ating mga kalugar, kababayan dito. Tingnan natin dito yung mga isda sa ano, mga huli nila.
Lang ka rin eh. Ito may tutuwin eh.
Mm. Para vlog mo man na.
Eh.
Ano man to, Toy?
Okay lang yun? Woo! Paano ah?
Sa lahat po na nagbigay ng mga isda ng pangulam sa kalugar namin, maraming maraming salamat po. See you on my next video. Maraming salamat po.